Hi guys, panibagong update tayo dito sa ating account. So, check na naman tayo ng ating dashboard. So, ito guys, lumalabas. So, pulang-pula na naman ang ating dashboard. So guys, okay lang po yan kahit pula yan, kumikita yan. At the same time, mababa lang kasi ang income niyan last month versus today. So, versus this month, ano guys. So, normal lang yan guys na bumababa yung income natin sa ating mga dashboard. So, depende kasi sa performance ng mga video natin, depende sa performance ng buong account natin. So, kung mababa yan guys, okay lang yan. So, bawi tayo next month. Normal lang yan na pumupula yan. Kasi, nangyari yan 28 days before
versus 28 days din guys. So yung performance mo niyan
last month versus this
month or this day, medyo mababa yung
performance mo ngayon, kaya bumababa din at nagiging pula yung ano natin, dashboard, yung mga performance natin yan. Pero next month, kapag tumaas na uli ang performance ng yung mga account, lahat magi-green uli yan guys, back to normal yan. So sana guys nakatulong sa inyo ang video ito. Pa-like, share at pa-subscribe na rin po sa ating YouTube channel, JOBBIE HEBRIO VLOGS. Maraming salamat. God bless us.